Hello, magandang araw po uli. Si Sir Gerry po ito. Today po ang i-review naman natin, ito pong galing pa sa Taytay Nagcarlan, Laguna, sa R B A Marifest, mga delicacies. Ito pong MACAPUNO coated in milk. Ayan, ano, isang pack po yan. Pero hindi po natin ubusin ang isang pack. Ang isang pack po niya ay naglalaman ng uh, one dozen, twelve pieces ng MACAPUNO. No? So, ito po ang i-review natin ngayon kasi may mga nagre-request po siya. Okay, so, pero bago po natin malaman yan, kuha muna tayo ng base kung magkano po ang ating sugar ngayong oras na ito. Sige, kunin po natin yung ating sugar, ano? Ayan, ano? Ang sugar po natin is normal naman, one hundred eighteen lang po siya, no? Ayan, no? one hundred eighteen, ano? At uh, ngayon po, tetestingin na. Ayan po yung pinakabasehan natin. Tetestingin po natin itong twelve pieces po yung isang pack ng MACAPUNO eh, coated with milk. Pero hindi po <laughs> natin siya ubusin. Ano lang po, mga eight pieces lang. Sige, buksan po natin, ano. Galing pa po ito sa Nagcarlan, Laguna. Pwede nyo pong research sa ano, no? Ayan po yung kanilang ano, no? Delicacies nila. Okay. So, kakain po tayo ng walong piraso lang, no? Mm, sarap po pala. Hindi naman po siya ganun katamisan. Kasi naano po ito ng ibang mga diabetic sa akin, no? Sa aming pong um, grupo. So, kakain lang po tayo ng walo. Ayan, no? Nakakadalawa na po tayo, no? Sige, no? Um, kain po tayo ng walo. Tapos po after one hour, balik po tayo para makita po ulit natin kung ano po yung resulta nito sa aking sugar.
Okay, so habang naghihintay po tayo, baka gusto nyo pong ano, no, may mabubuting puso po dyan na mag-donate po sa atin, ating glucose strips, tsaka lancet na magagamit po natin sa ating review. O kaya baka meron po kayong ano, no, uh, ire-request na review. O, tumatanggap po tayo ng donations to ating GCash sa zero nine six seven, one nine zero, zero four zero seven. Uh, ang name po natin is Gerry Ivin Gallardo. Doon lang po, no, sa mga gustong mag-donate po para sa ating ano, ikasasucess ng ating uh, review channel dito po sa YouTube. Okay, yan po yung ating GCash number.
One hour later.
Okay, so lumipas na po yung one hour, ano, after natin kumain kanina na ng eight pieces na makapuno coated in milk. At kanina din po ang ating sugar is one hundred eighteen. So after one hour, tingnan po natin kung ano po ang epekto nito sa ating uh, sugar level. Kunin po natin ngayon yung aking sugar level. Ayan, ano, one hundred thirty-six po yung ating uh, sugar ngayon, ano, after one hour. So ano po, no? Ang itinaas po is eighteen. Ang itinaas galing po dun sa ating sugar level kanina na one hundred eighteen, tapos po ngayon one hundred thirty-six. So eighteen ang itinaas na ating sugar level after natin kumain ng walong piraso ng makapuno coated with milk. Hindi po natin inubos yung ano ha, yung, yung isang pack, may natira pong apat. Kinain na lang po dito ng aking ano, no, nagkakamera. Okay, so masasabi po natin na pwede po sa mga diabetic yung ganun po na ano, no, na parang dessert after natin kumain. Hindi naman po siya katamisan. So, yun po, no, ang ating masasabi. Moderate lang po yung makapuno with milk na yun. Okay, so ito po ulit si Sir Gerry. Maraming salamat po sa inyo.